Kapapasok lamang po na balita, kinumpirma na ng Department of Foreign Affairs na tatlo na ang nasawing Pilipino sa giyera sa Israel. Tumaas na rin sa 92 ang bilang ng mga kababayan natin sa Gaza na humihiling na ma-repatriate. Pero aminado ang ating mga otoridad, magiging pahirapan yan dahil sa mga isinarang border. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Sa ibinahaging footage ng Israel Defense Forces, ipinakita ang kanilang umanong pagsalakay sa isang outpost ng Hamas malapit sa Gaza fence. Sunod-sunod ang putukan. Sa outpost na yan na-rescue ang nasa 250 hostages na dinukot ng Hamas. Higit 60 miyembro sa kampo ng militante ang napatay. Higit 20 naman ang inaresto, kabilang ang isang opisyal ng grupo. Sa Gaza, walang tigil ang airstrike kahit gabi. Ayon sa Gaza-based Health Ministry, higit 1,500 na ang nasawi sa lugar habang higit 6,000 ang sugatan. Halos 300 sa mga nasawi, mga babae, habang nasa 500 sa casualties ay menor de edad. Bantay sarado ng Israel Defense Forces ang kanilang border na nabawi mula sa mga inatake ng Palestinian Islamist Group na Hamas. Dahil dito, pahirapan ang pagdadala ng tulong sa mga sibilyan na nadamay sa pag-atake sa Gaza Strip. Kaya ang United Nations nananawagan na sa mga kalapit bansa na payagang makadaan sa kanilang border.
Crucial life-saving supplies, including fuel, food and water, must be allowed into Gaza. We need rapid and unimpeded humanitarian access now.
Pero sa isang post, sinabi ni Israeli Energy Minister Israel Katz na hindi na sila magbibigay ng electric at water supply sa Gaza Strip hanggat hindi napapakawalan ang mga bihag ng Hamas. At ayon sa Israel Embassy sa Pilipinas, delikado kung bubuksan ang kanilang border.
If we open currently what's happening, we were going to have more terrorists in Israel. We cannot allow that. So at the moment, it's not an option on the table, and we have to make sure that we don't have any more breaches and any more terrorists going into my country. So no, we're expecting and we're watching the border, and we will not let this happen again.
Dahil dyan, imposible rin na magkaroon sa ngayon ng human corridor para sa repatriation ng mga Pilipino na nasa Gaza. Kung meron daw ibang paraan na maiuwi ng ligtas ang mga Pinoy, handa naman tumulong ang Israel.
We care a lot about the Filipinos that are in Gaza and in Israel. The Filipinos in Israel are the same as any other citizen. If we have an opportunity to help, you should know that as you stand by Israel, Israel stands by you.
Ligtas namang nakauwi ng bansa ang ilang estudyanteng Pinoy mula sa Ashkelon, Israel. Nag-aaral sila doon ng agricultural studies pero 8 miles lang ang layo nila mula sa mismong Gaza Strip. Kwento ni Zaira, October 10 pa sana ang flight nila pauwi ng Pilipinas pero na-delay dahil sa mga pambobomba. Normal naman daw doon ang putukan pero ibang klase na raw ang lakas ng mga bombang pinapasabog.
As in, parang ano po, yung parang kulog po na sobrang lakas. Tapos makikita na lang po sa langit yung mga bakas ng missiles and Iron Dome.
Halos isang taon din nag-aral si Zaira sa Ashkelon at marami pa raw Pinoy na stranded doon.
Madami pa po, iba-ibang lugar po sa Ashkelon, north and south. Kanya-kanyang likas po yung mga estudyante. Kanya-kanya po silang ano, lakas ng loob para mag-commute papunta sa mas safe, sa Tel Aviv po.
Si Geraldine naman, kakaba-kaba habang pauwi dahil sa takot sa grupong Hamas.
Hindi na po sila namimili po ng tao, ng nationalities na papatayin nila.
Dasal nila na sana makauwi na rin ang iba pa nating mga kababayang naiipit sa gulo. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.